Uwian na naman, galing trabaho. Sa hotel nga po pala kami nagtatrabaho, kami mag-asawa. Kumusta po kayo? Ako po si Ednel Lonsaga, o mas kilala dito sa Japan na Ednel Sugimoto. Ako po'y nakatira dito sa Japan kasama ng aking asawa. Uh, mag-aanim na taon na po ako dito. At kung paano ako sinuwerte. At uh, ngayon ay naninirahan na dito sa Japan. Sa video ito ay uh, babahagi ko sa inyo. Baka sakali mapulutan ninyo ng aral at kayo rin makapunta rito sa Japan balang araw. Sana makatulong ang video na ito. Maraming salamat po. Konnichiwa. Oh, konbanwa. Konnichiwa or konbanwa. Ito. So, pasensya na sa ngipin ko ha, kasi ano eh, mm, kumakain ako biglang naputol yung ngipin ko nung nakaraang araw. So, hindi pa ako nakapagpa-dentist. Ayan. <clears throat> So, uh, hello sa lahat ng aking mga subscribers uh, dito sa EDztimeinjapan. So, nilalaman ng aking mga videos is about sa uh, pananatili ko dito sa Japan, uh, lahat ng mga bagay na may kinalaman sa pagtira ko dito sa Japan. So, uh, I bless the Lord, uh, blessed na blessed ako ni God dahil isa ako sa pinalad na makarating ng Japan at makatira dito sa Japan. So, sa akin naman, eh, isi-share ko naman kung sa inyo, sa aking mga, sa inyong mga viewers ko, uh, ang mga bagay na kung paano rin kayo na may pagkakataon na makarating dito sa Japan. So, ayun nga, yung title nitong aking uh, video ngayon is about uh, paano ko o paano ako nagkaroon ng uh, visa, no? Uh, resident resident residence visa dito sa Japan. So, ako ay spouse of a permanent visa. So, yung aking wife po ay isa siyang permanent visa dito sa Japan. Uh, siya ay twenty-six years na dito sa Japan. So ako naman po, eh, magsi six years pa po ako next year ng February. So, uh, una po, nabigyan ako ng One year visa. Nung lumabas yung visa ko, yung tinatawag natin uh, uh, yung C O E, yung Certificate of Eligibility, no? Uh, yun po yung kinukuha dito sa Japan at uh, pino-forward na magiging visa siya na pino-forward sa Philippines para sa mga taong kukunin ng kanilang mahal sa buhay, o lalo na yung asawa mo, ganun, no? Para makapunta siya dito sa Japan, no? Katulad ng nangyari sa akin. So, maiksing kwento lang, no? Paano nga ba kami nagkakilala? Nagkakilala kami sa Facebook, then, uh, pero long time ago na, na pagkakilala kami, then nagkita ulit kami sa Facebook, no? And then, uh, yun, nagka, nagkapalagayan ulit kami ng loob. Then, uh, nabalitaan ko na nasa Japan na pala siya. Then, ako naman noong time na yan, nasa Saudi naman po ako. So, ayun, nagchatan kami hanggang sa nabuo yung relasyon namin. Then, na, na, na pag-isipan namin na umuwi, pare-pareho sa, sa Pilipinas, then magpakasal kami. So, nangyari nga yun, year twenty sixteen, no? twenty sixteen ng April, uh, nagpakasal kami. Medyo madalian lang po. Wala naman pong garbong gastos na nangyari. Kumbaga, ano lang, kumain lang kami sa pagkatapos ng kasalan, may, may dalawang witness lang kami. Uh, tapos, kumain kami sa Chowking, no? Bonggang handaan po. Tapos, ayun, uh, kinabukasan, nag-flight na siya. Pabalik ng Japan. Then, uh, bumilang pa ng two years po bago din ako nakarating ng Japan. So, twenty eighteen, nakarating na ako dito sa Japan at saka lang siya naayos. May dahilan. Una, kasi na-deny ako sa beses. Kung bakit ako na-deny, sa sunod na vlog ko, sasabihin ko po yun. Yung Certificate of Eligibility, no, uh, kinukuha yun dito sa Japan. So ngayon, yung para makakuha ka ng uh, uh, Certificate of Eligibility, kailangan, unang-una, may tatlong importanteng bagay na dapat gawin si wife. Unang-una ay uh, yung guarantor of wife, no? So si wife, unang pinakamahalaga is dapat walang utang sa tax. Consistent tax payer si wife. Guarantee letter na ng kumpanya. Nakatunayan, si husband, si husband mo sa Pilipinas, dating dito sa Japan, hindi uh, magkakaroon siya na, uh, magkakaroon, mayroon siyang trabaho na daratnan dito sa Japan. Importante po 'yon, no? So ayun, ano? At pangatlo is mahalaga yung history ng pagmamahalan ninyo. Kasi alam niyo po, maraming Pilipina ngayon na nakikipag-divorce sa kanilang mga asawang Hapon dahil Ang mga hapon kasi, siyempre, sabihin na natin dahil magkaiba yung country ninyo, ang mga hapon dito is very bossy. Bossy sila, parang boss. Then, uh, sa umpisa, magaling silang makisama, no? Gusto mo, babagsakan ka pa ng pera niyan eh. Pero hindi ko nila lahat ng hapon ha. Hindi, hindi, hindi lahat ng hapon ganun. Yung iba lang. Kasi sinasabi ko, kaya napapadalas ang pag- paghihiwalay ng mag-aasawa kasi si Hapon, masyadong bossy, no? Typical na Hapon siya. Ayun, ayaw niya ang family mo sa Pinas. So, doon nagkakaroon ng uh, trigger na maghiwalay. Dapat is, pag naghiwalay, o mag-divorce sila, uh, pinakamataas yata ngayon three years, three years to pataas o six o six years pataas na na-divorce ka sa Hapon para maaprubahan ka yung visa mo, no? Kasi pag nalaman nila na nakipaghiwalay ka lang sa Hapon, di para makisama ka dito sa boyfriend mo na Pilipino, hindi rin po aaprubahan yun. Madideny din po kayo. So ang history is love story ninyo nito ni Hasbi, history ninyong dalawa, katunayan na kayo ay mag-asawa talaga. Yun, sa madaling salita, na kayo, katunayan na kayo ay mag-asawa talaga, no? Andyan po yung hihingan kayo ng picture niyan, no, na magkasama kayong dalawa. Yung mga chat ninyo sa Messenger, ano, sa Facebook. Lahat po yung kukunin yun, mga love letters ninyo, pictures, anniversary ninyo, nakatunayan na kayo mag-asawa talaga. At yung inyong uh, marriage certificate. Yun po yun. So, yun yung tatlong importante, ano? Consistent taxpayer siya, letter guarantee na manggagaling sa isang company na katunayan na pagdating ni husband rito o ng asawa ni wife na meron siyang trabaho talaga na dadatnan agad. Ibig sabihin, uh, pagdating niya dito sa Japan, o sa linggo lang may trabaho na agad siya. Uh, pangatlo is yung history ninyo. Then, history ninyong dalawa, yun na nga, sinabi ko na nga, yung history ng love life ninyo, paano kayo nagkakilala, pa, kailan kayo ikinasal, ngayon, yung love story ninyo, kailangan din yung mga chat ninyo sa Messenger, kung sa F B kayo nagkakilala. Then, yung pictures, at saka, yung pictures, may pinadala po nga picture dyan, yun, ito, papakita ko sa inyo. So, kasi ano, yung mga Hapon, uh, tawag dito, kailangan nila yung matibay na ebidensya na talagang <laughs> bago ka nila bigyan ng visa is uh, mat, uh, talagang hindi peke. Kumbaga kasi hindi peke yung kasal, no? Marami kasi, alam mo naman sa Pilipinas, no, marami fake, eh. Eh, pasensya na po, eh, talaga totoo naman, no? Kaya Mahirap tayo mga Pilipino medyo makakuha ng visa dahil nga maraming ano, peke kumbaga. Katulad ito, ito hindi ito fake.
Woo!
Siguro ito po yung dahilan eh. Ito, ito yung dahilan kung bakit ako nabigyan ng visa.
What?
<laughs> Yan mo yung dahilan bakit ako nabigyan ng visa. Eh, katunayan, ito naghalikan na nga. Tingnan mo, ayan, yan, yan, sige, okay na yan. <laughs> Parang gano'n. Pero kamusta man dalit sabi na, na okay na, no, na, nabigyan na ako ng C O E. So, umuwi, si, umuwi muna si Missus, then nagbakasyon na one year, ah, sorry, one year, one month sa Pinas, no? December yun eh. Doon kami nagpasko sa Pilipinas, no, isang buwan na yun. Then, sabi nung, sabi niya sa anak niya, anak, bago umalis dito sa Japan, paki-ano mo naman, bantayan yung cellphone, ah, baka tumawag yung sa immigration, ah, about my, ah, papers na. Tapos itawag mo agad sa akin, sabi niya. Eh, hindi niya tatapusin yung one month niya. Uuwi agad siya para maayos yung may padala sa akin, yung C O E, no? Natapos yung isang buwan na yon, no? Buong December na yon. Pag-uwi niya, January, dito sa Japan. Pag-check niya nung, ano, nung phone nila, nung phone niya, nakita niya, ang daming <laughs> message nung ano, nung sa immigration. Ayun na nga. Ah, so medyo nag, nag, na, inis siya ng konti doon sa anak niya, no, kay Yaso. Ayan, ayan siya, yung maliit pa si Yaso. Ayan siya, ayan. Ayan si Yaso nung maliit siya. Eh, body-body ko na siya ngayon. Mabait yan. Ah, ayun. Tapos pinuntahan na agad nung ano, sabi nung ano, sabi doon sa ano, tinawagan niya, punta ka na dito kasi yung C O E ng husband mo is nandito na. Kunin mo na. Alam mo, naiiyak daw talaga sa sobra nung lumabas yung C O E ko. Agad-agad pumunta siya doon. Tapos, so, pinadala niya na sa, sa akin agad by E M S, no? Pinadala niya na agad sa akin sa Pinas. Doon, nung natanggap ko sa Pinas, ah, ano eh, bali fast express eh, express mail eh, no? Kaya three days lang nakuha ko siya. Tapos, nung pagkakuha ko kinabukasan, pagkakuha ko ngayong araw to, kinabukasan, bumiyahe agad ako papunta uh, immigration, sa embassy, no? Pero hindi sa embassy. Ano, uh, agency sa may Attic Tours, no? Dito, dito sa may malapit sa Japan, Japan Embassy, dito sa may Baclaran yan eh. Diyan sa may ano, Baclaran yan. Basta doon. Doon pala, sa Pinas pala, sorry. Sa Pinas. Ayun, de pinasa ko. Pagpasa ko, sabi sa akin, uh, tatawagan nila ako within one week o five days. So before pa mag five days, nag, ano, naghintay talaga ako. At hindi, hindi ako mapakali, antay ako ng antay. Tapos, ah, biglang nag-message na yung Attic Tours, no? Lumabas na raw yung ano ko, yung aking uh, visa, no? Ayun. Yung C O E, ganyan yun eh. C O E.
Certificate of Eligibility. Yun ang pinasa ko sa kanila kasama yung mga requirements ko like uh, marriage contract. Yung marriage contract nga pala is uh, ano yun? Ito yung marriage contract namin eh. Ganito. Ito. Yan yung marriage contract namin. The marriage certificate namin sa Pilipinas, no? Ipitan, eh, pinatranslate ko pa siya by Japanese letter. Tapos, pagka nung na-translate ko na siya, translation niya, sinama ko yung pagpasa doon sa Arctic Tours Agency. Kasama yung Certificate of Eligibility at saka yung passport. So, yun nga, naghintay ako within five days at ah, nag-text sa akin. Pagka-text niya, ayun, pumunta na agad ako. Then, nakuha ko na agad yung aking uh, passport na nakatatak doon yung aking uh, C O E o Japan visa. Uh, ano, bali, spouse of permanent visa. No? Ayun. Spouse of permanent visa. Yun yung aking uh, visa. At yun nga. Nakuha ko na, kinabukasan, nag-ano na ako ng ticket. Tapos nung nakakuha na ako ng ticket, then uh, kinabukasan ulit ng madaling araw, nag-flight na ako papuntang Japan. So yun, tuwan-tuwa si Missus nung nagkita kami. We, ano, nilive pa nga niya ako eh, habang palabas ako ng ano, na airport, no. Nag-day off pa siya sa trabaho. <laughs> So ayun, uh, kumain kami sa ano, Saizeriya. Saizeriya nun, tatatanda ko, sabi ko, ah, hindi pa eh, nasa ano kami, nasa terminal ng train. Marami kasi vending machine dito, di ba? Sabi ko, ito yung unang-unang uh, gagawin ko sa Japan. Nagpindot ako ng vending machine, tapos nagkape ako. <laughs> Yan. Ah, yun na nga. Tapos, bumiyahe kami, kumain kami sa Saizeriya, then umuwi na kami sa ano, bahay namin, apartment. Maliit pa yun. Hindi ito. Hindi ito yung bahay na to. Kailan lang to eh. Uh, three years ago pa lang kami. Three years uh, ago kami rito. Uh, doon pa kami sa apartment na pang-isahan na talaga, pang single person lang talaga. Pero maganda naman. Ayun. Tapos, hindi pa natatapos doon, para magkaroon ka ng uh, residence card dito, uh, three days yata, after three days, one month validation kasi yan, yung iyong uh, visa, na hawak-hawak mo, nabigay ng Japan. Ayun, kailangan mo siyang pumunta kayo ng City Hall, i-report nyo na mag-asawa kayo para mabigyan ka ng residence card. Ito yun. Yan. Yun. Tapos, yan na. Juminsyo pala. Yung ano, yung eh, magpapari, i-register yung dalawa kayo na magkasama kayo, couple kayo. Ayun. Yun. Tapos na na-report na yun, nabigyan na ako ng ganito, ayan, tuloy-tuloy na yung buhay ko dito sa Japan.
After ten days, nakapasok na ako ng trabaho. Dahil may trabaho naman talaga ako eh, na naghihintay sa akin dito. At yun yung trabaho ko na yan, hanggang ngayon dyan pa rin ako. Six, magsi six years na ako dito sa Japan. Dyan, yan pa rin trabaho ko. Ayan po ang uh, kapalaran ko. Paano ako nagkaroon ng spouse o permanent visa dito sa Japan. Kung paano ako ngayon hanggang sa aking pag, pag, pagkamatay dito ako sa Japan. Dahil yan, unang-una sa biyaya ng nasa itaas. Sa lahat ng iyong success sa buhay, no, lagi mong gawing sentro ang Panginoon, no? Dahil uh, sa bawat uh, pag-asenso mo sa buhay, kung nandiyan siya sa likod mo, ikaw yung gagawa. Siya lang ang magbibigay sa iyo ng kapalaran mo. Yun na po yung masasabi ko. Hanggang ngayon, nananalig pa rin ako kay God at saka marami akong panata kay God at uh, makatulong din sa tao. No? Gaya ng ginagawa ko sa ibang video ko, ito, uh, yung pa-blessings ko, that ginagawa ko yan. Uh, ngayon pandemya medyo na nahinto, then sa susunod, eh, gagawin ulit natin yan. So maraming salamat ano, sa pakikinig ninyo. Uh, kung meron ako nakalimutan na sabihin at uh, may mga katanungan kayo, comment lang kayo below. Comment lang kayo dito below. Babasahin ko yan at lahat eh, sasagutin ko. Para sa ibang vlog ko, may sabi ko siya. May sama ko siya, no? At uh, gawin ko rin content para sa inyo. Yan ha. Kung may nakalimutan ako, comment lang kayo talaga. Maraming salamat sa pakikinig ninyo, no? At uh, subscribe po kayo sa aking uh, channel, uh, EDztimeinjapan, para yung marami pa tayong mapag-usapan na importanteng bagay. So maraming salamat po. God bless you all.